Nag-deploy na ng mid-range missile sa unang pagkakataon ng Estados Unidos para sa idaraos na Balikatan Exercise ngayong buwan. Libo-libong sundalong Pilipino at Amerikano ang sasali sa taunang pagsasanay na sesentro sa pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Sakay ng C-17 Globemaster III ng US Air Force, dumating sa bansa ang Mid-Range Capability Missile System o MRC ng US Army. Makasaysayan ang pagdating ng missile dahil ito ang unang pagkakataong ide-deploy ito sa Pilipinas. Kaya nitong masapul ang target sa layong 1,000 kilometro. Kaya hindi malayong umalma na naman ang China, lalo't abot ng missile ang mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, dinala ang missile sa Pilipinas para isabak sa magiging pinakamalaking Balikatan Exercise ng Pilipinas at Amerika ngayong buwan.
It's a naval weapon system that the United States has put into a prime mover, and it has been deployed already up north. So even moving this equipment from one point of the country to another already has training benefits on our part.
Sa susunod na linggo, formal nang bubuksan ang Balikatan Exercise na sasalihan ng mahigit 16,000 sundalong Pilipino at Amerikano. Sa sentro ang mga pagsasanay sa pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas.
Everything that we have is going to be put in full display in Balikatan. What we want to do is we want to train our AFP in joint capabilities. That means all of the services have to be working together. Think of it like an engine that has all pistons pumping at the same time.
Kasama sa mga ikinakasang military drill, ang Multilateral Maritime Exercise. Dito sama-samang maglalayag sa West Philippine Sea ang mga barkong pandigma ng Pilipinas at Amerika. At sa unang pagkakataon, sasama sa formation ang French Navy at ang mga barko ng Philippine at US Coast Guards.
The reason why we do exercises is to demonstrate our combat readiness. And it is also a demonstration of our comprehensive archipelagic defense concept.
Ayaw namang kumpirmahin ng AFP kung daraan ang group sail sa mga bahagi ng West Philippine Sea kung saan umaaligid ang mga barko ng China. Pero kapansin-pansin sa schedule ng Balikatan na idaraos sa mga ito sa mga strategic location gaya ng Laoag, Ilocos Norte.
The North is also a spot where we also need and we also perceive to be flashpoints in national security. Areas where bilateral presence is also beneficial to on the law on the at the operational to strategic level.
Bago pa man magbalikatan, umarangkada na rin ang Salaknib Exercise ng Philippine Army at US Army. Nakatuon din sa territorial defense ang kanilang pagsasanay. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.